Pumalo na sa 21 nasawi sa Batangas dahil sa Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang limang residente sa Agoncillo, Batangas na nabaon sa landslide at tinangay ng baha. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Sa puneraryang ito sa Agoncillo, Batangas, nagreunion si Randy at kanyang amang si Rafael matapos ang mahigit 2 taon. Bumukod na si Randy mula nang magkaroon ng sariling pamilya. Ang kaso, nakakabaong na niyang dinatnan ng ama. Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kristine, rumagasa ang baha at putik sa bahay ni Tatay Rafael sa Barangay Panhulan. Inuna niyang isalba ang anak at mga apo.
Babagsak ngayon yung bubong. Sinipa niya yung kapatid ko at saka yung dalawang apo. Para po makalabas lang at nang hindi mabagsakan sa bubong, sa loob. So nung naitulak niya po, doon na po bumagsak yung bubong ng bahay.
Patay rin ang isa pang senior citizen na si Susan sa Barangay Subic Ibaba. Tinangay naman siya ng rumaragasang tubig.
Nung lumakas po ang tubig, nagkabitawan na po. Parehas po sila nadala. Tapos yung isa pong kapatid, yung aking tiyahin, eh sumabit po sa kotse. Tapos si mama po, dire-diretso sa naanod na ng tubig.
Umabot na sa 5 ang nasawi sa Agoncillo dahil sa Bagyong Kristine. Sa Barangay Banyaga at Bilibinwang may mga nawawala pa matapos anurin ng bahang may kasamang putik. Sa Lemery, Batangas, mahigit 100 pamilya ang nagpalipas ng gabi sa isang simbahan. Karamihan sa kanila halos wala nang nasalbang gamit.
Sa buong buhay ko ho, ngayon lang ho ako nakaranas ng ganito.
Nagkalat din ang mga pira-pirasong sanga ng puno sa Barangay Malinis. Hanggang tuhod naman ang kapal ng putik sa Barangay Ayaw-Iyaw kaya gumamit na ng backhoe ang ilang residente para alisin ito sa kanilang bakuran. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.